Araw, mga kaistorya. Welcome for another episode sa ating Mag-Istorya Ta Info Vlogs. And today ay pag-uusapan natin ang ukol sa pagmamahal sa isang hayop. But before that, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow on my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Like, comment, and share for more informative contents. So, pag-uusapan natin ngayon, mga kaistorya, itong pagbibigay ng pagmamahal sa mga hayop. Kasi marami na tayong nakikita sa social media, sa TV. Mga hayop na nilalapastangan ng mga tao. Merong isang hayop na pinutulan ng tenga, yung isang Shih Tzu. Meron din inilagay sa sako. Kaya nga sa Senado ngayon ipinasang isang batas na mas lalo pang bibigyan ng ngipin ang tinatawag na Animal Welfare Act, para kung ito'y magiging batas na, mga kaistorya, ay mas bibigyan pa ng matalim na pangil ang batas doon sa mga taong nilalapastangan ng mga hayop. Walang awang sinasaktan o pinapatay ang hayop, mas magiging mabigat na parusa ang matatanggap to those who will commit this kind of crime. Pero nasa Senado pa yan. Pag-uusapan pa yan, pagdedebatihan pa yan. And I think that proposed law is very potential to become a law. Kasi wala namang dahilan para hindi ipasa yon. And I believe most of our lawmakers, meron din silang mga pets. Yun nga po eh. May mga taong walang awa eh. Walang awa sa mga hayop eh. Kaya bibigyan ng mas malalim na, mas matalim na pangil yung batas. Kailangang amendahan yung Animal Welfare Act. Dahil sa ngayon, mga kaistorya, ang parusa ay nasa 1 year to 3 years imprisonment lang and 30,000 to 100,000 na fine lang kung ang present na batas natin. So hindi masyadong mabigat yung parusa. Kaya siguro ang iba eh malakas ang loob na lapastangan ninyong mga hayop, at ang iba, they're very proud pa na ipakita sa social media yung ginagawa nila. Ang sarap nilang kurutin. <laughs> But I would like to suggest ganito, mga kaistorya.
Kasabay, no, ng pag-amenda ng Animal Welfare Act, sana ay mapaigting din or mapa-intensify din ang information, education, and communication campaign ukol sa animal kindness. Dapat this is now the time na ang mga Pilipino ay ma-aware at ma-educate kung papaano alagaan at mahalin ang mga hayop. We cannot deny the fact na ngayon lang ito nagkaroon tayo ng affection and concern sa mga hayop. Way back 40 years ago, hindi ganun ang treatment natin sa mga hayop. Kapag kahayop ka, hayop ka lang talaga. Pero time evolves eh. Nagbabago po. Kasi may study po, malaki ang tulong ng mga hayop to ease loneliness at nakakatulong po yung pet hayop sa ating mga mental health issues. So panahon na po para i-intensify yung educational campaign, awareness campaign sa importance about animals. Mahalaga ba ang animals? Mahalaga ba ang pet sa buhay ng tao? Para ma-aware yung mga tao at hindi na nila ganon-ganon na lang na lalapastanganin yung mga hayop. At baka pwede rin tayong magkaroon ng batas kagaya ng mga batas sa ibang bansa na hindi basta-bastang mag-alaga ng hayop. Doon kasi sa ibang mga bansa, ang hayop ay arugang-aruga nila, di ba? Kasi may batas doon na kailangan mo munang humingi ng permit sa government bago ka mag-alaga ng hayop. You have to prove to the government na kaya mong asikasuhin yung hayop. Kaya mong alagaan, kaya mong pakanin, kaya mong bigyan ng magandang tirahan ang hayop, kaya mong bigyan ng masustansyang pagkain, ng vitamins, kaya mong dalhin sa hospital kapag ka magkakasakit. I-present mo pa yung income mo eh. Kapag ka ma-justify ng income mo na pwede kang mag-alaga ng hayop, saka ka lang bibigyan ng permit ng gobyerno. Baka panahon na rin na pag-usapan ito ng gobyerno, ng mga tao dyan sa gobyerno, ng ating mga lawmakers, ng ating mga legislators, na ganun na rin. Kasi we are campaigning eh, na alagaan ng mga hayop, huwag silang lapastanganin. At sa ganitong paraan, masisiguro natin na ang lahat ng mga nag-aalaga ng hayop at pets are capable to take good care of our pets.
Kung talagang ang pag-uusapan ay animal welfare. Kasabay noon, yung batas, yung pag-amenda ng batas na mabigat na parusa sa mga taong lapastangan sa hayop. Yun lang po, mga kaistorya. And for more informative contents, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, follow on my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Daghang salamat, and this is your host. My name is Ardison Tolibas Arsua, aka Papa Ardy, and have a nice day.